Hindi online sabong yon. Ah, yun ay isang uh, kung sa Batangas, eh, butaw ang tawag dyan eh. O para pinagsasabong yung dalawang manok ng alaga. May gloves, uh, wala yan tari, wala pustahan. Kaya ako naman, dahil nagkaroon ng pumasok na message, tiningnan ko at uh, inalam ko kung ano yung i-message sa akin.
Si Congressman Nicanor Briones ng AGAP Party List. Kong, magandang umaga po. Jade at Admar po ang inyong makakasama. Maraming salamat po sa inyong oras.
Kaya kabibigay ng
Kong? Kong, good morning po. Kong, good morning. Hello po. Congressman? Kong, hello po. Good morning po. Balikan lang po siguro natin si Congressman Nicanor Briones po, mga kapartners, dahil po ay uh, kakausapin at uh, natin po sana natin siya para po dito, hinggil nga po dito doon sa mga nag-viral na mga photos and videos po uh, niya, na kinumpirma po niya kalaunan na siya yung nasa viral uh, na mga larawan at uh, mga video po na nanunood ng uh, online, yan po, online sabong habang uh, uh, nagpapatuloy po yung uh, nominasyon, no, ng uh, susunod na speaker uh, sa ng uh, twentieth uh, Congress. At uh, siyempre po ay una na niyang uh, kinumpirma yan at inamin, uh, may uh, gusto nating uh, linawin din kung uh, siya ba talaga ay nanonood o ano ba yung mga dahilan, rason. At least uh, marinig po natin yung kanyang uh, panig hinggil nga po dito sa nag-viral na video po na niya. At uh, siguro balikan na natin, uh, nasa, nasa linya na ba si Congressman? Kong, magandang umaga po.
Ay, magandang umaga, Jade. Magandang umaga sa lahat ng iyong taga-subaybay.
Opo, uh, maraming salamat po muli sa inyong oras po, Kong. At uh, linawin lang po natin na ulit para po sa para maintindihan po ng ating mga kababayan, kinumpirma na po ninyo na kayo po yung uh, nag, uh, nasa uh, viral photos and videos na nanunood po ng uh, online sabong uh, habang nasa uh, sesyon po.
Hindi, hindi, wala, wala namang online sabong ngayon. At saka, hindi online sabong yon. Ah, yun ay isang uh, kung sa Batangas, eh, butaw ang tawag dyan eh. O para pinagsasabong yung dalawang manok ng alaga. May gloves, uh, wala yan tari, wala pustahan. Kaya ako naman, dahil nagkaroon ng pumasok na message, tiningnan ko at uh, inalam ko kung ano yung i-message sa akin. Uh, pero uh, disgrasya, meron palang uh, uh, kumukuha ng aming ng aking cellphone sa video at uh, nalagyan ng caption na ako ay nagsusugal uh, online sabong.
Eh, hindi naman totoo yun. Malinis konsensya natin na tiningnan lang natin yung video. Uh, at saglit lang naman yon. Yung butuhan ay umabot siguro ng mga dalawang oras para sa speakership.
Mm-mm.
Uh, hali-halili kami na tinatawag, alphabetical. So, pero sabi ko nga, nangyari na yan, nagkaroon ng mga may, malaking issue. Uh, kaya tayo kaagad humarap sa media at humingi ng dispensa kung tayo man ay nakapagbigay ng iba't ibang mga opinyon sa nag-viral. Uh, at uh, nahihiya ako sa kapwa ko mga congressman, sa Lingkod Bayan, sa ating uh, sa House of Representatives, pamumuno ni Speaker, uh, na kaya kaagad ay sinabi natin na tayo yon at hindi naman totoo yung sinasabi na tayo naglalaro o na, nalaban sa sugal na online sabong.
Opo, opo.
Uh, yun, ang akin namang cellphone, walang GCash, walang money transfer. At makikita naman sa video, yung manok may gloves. Dahil hindi pwede magkasakitan niya o mas mabulagan ng manok. So, at uh, ang tawag diyan ay eh, nga, parang pinapractice or ini-exercise nila yung manok uh, na kanilang uh, sasabunging manok.
Opo, opo. Malinaw po yun, uh, Kong, di ba? Sinasabi po ninyo na hindi kayo mahilig uh, sa sabong. At uh, yun...
Ah, hindi, hindi, hindi ako nakikita sa sabungan at yan ay matatanong mo naman din sa aming lalawigan. Ah, kung meron na uh, nagka, ano ng manok, yung kapatid ko, yun, mahilig, yung nasa, ngayon nasa U S. At yung pamangkin ko ay, yun nga, nag-send siya ng video tungkol din sa, sa uh, practice fight ang tawag ko. Kasi hindi ko <laughs> naman alam kung uh, ano, uh, anong tawag diya sa, ang alam ko, butaw.
Opo, opo.
So, yun, yun, yun yung nangyari.
Oh, bakit po pinadala, Kong, uh, sa inyo? Uh, may hihingin ho ba? Uh, ano ba yung sadya?
Hindi, yun, yun eh, marami kasi ang nagre-request din na tayo ay sumali sa kanilang uh, palaban sa tradisyonal na sabong. Pero eh, hindi ako nga ang nag-ano, kundi yung uh, pamangkin ko o yung kapatid ko. So, uh, yun ang uh, nangyari. Eh, hindi ko naman inaasahan na ang, ang laman ng video ay sabong or yung practice fight. Kaya na <clears throat> nat natingnan ko.
Opo.
Saglit lang naman yan.
Mm-mm. Kailan lang ho ninyo nalaman, uh, Kong, na nag-viral na po ang inyong uh, photos at video sa social media?
Yung patatlong araw, uh, Wednesday. Kasi uh, kaya ako na mismo ang, uh, ang nagpatawag ng ibang mga media do sa kwarto ko sa Kongreso.
Opo, opo. Yung media ho ba na nag, uh, yung photographer, uh, videographer ba na nag-post po nito, yung media organization ay uh, nakausap nyo na at uh, sila ho ba ay ano bang ano, ang feedback?
Hindi, ako naman, eh, nangyari na nga yan. Eh, naipaliwanag ko na ang aking side. Uh, humingi na tayo ng paumanhin sa lahat ng uh, naapektuhan. Ako naman, pinatatawad ko na siya. Sinabi ko sa media. Kaya ang akin lang naman sinabi, eh, sana huwag niyang ulitin dahil baka hindi katulad ko ang makuhanan niya uh, at magkaroon pa siya ng kaso. So, uh, eh, sa akin, okay na yon. Uh, ang uh, pakiusap ko nga lang ay gano'n na dapat tanungin naman kung sino yung iyong kinuhanan, ano ba yung iyong pinapanood, kung meron kang interesadong malaman, ay di at least na nakapagbigay ako ng side bago nagkaroon ng uh, accusation na ako ay nag-online sabong.
Opo.
Which is tayo against against diyan sa online sabong dahil ang negosyo namin nasa livestock poultry, may farm tayo, piggery, poultry, may mga tauhan tayo na nasa sektor ng uh, security at manpower. Maraming uh, nagtatrabaho sa atin. Uh, alam kong naapektuhan kapag ka naglalaro na online gaming. Maraming kabataan din na, na nalululong sa mga scatter kung ano-ano. Uh, sa sabong, online sabong, marami ang naapektuhan dyan ng mga nagdaang panahon. Uh, mga O F W na, na uh, ang inaasahan pag uwi may pera ay may utang pa pala. So kaya ako talagang uh, meron na akong bill na ipapile na iban ang uh, online gaming. Kasama na yung uh, online sabong, hindi na makabalik.
Opo, Kong. So nagpapakita po kasi ito na kahit nasa loob po kayo ng uh, sesyon ay may mga nakabantay uh, na mga media at uh, maaring uh, ganito rin ang sasapitin sa mga susunod na mga pagkakataon sa iba pa kung meron pong napapansin yung mga media sa loob. Ano pong masasabi po ninyo?
Hindi, ako okay lang. Uh, tama naman ang ating mga mamamayan na Uh, kami ay mga public servant, mga lingkod bayan, eh para kang nakalagay sa eskaparate na transparent na lahat ay uh, dapat nakikita ng ating mamamayan.
Po ba?
Pero ako, uh, Jade, ay mulat sa pool, hindi tayo nagpabaya na uh, yung ating advokasya, yung ating A G A Party List, Agricultural Sector Alliance of the Philippines, eh, ang akin yung tawag dito, eh, ito yung party list na nasa batas, nasa constitution. Ang members natin, mga marginalized farmer sector, mga fisher folks, mga cooperative na maliliit. Isang tunay na uh, party list na may sektor. At mulat sa pool, hindi tayo nagpabaya sa ating pakikipaglaban para eh, i-advocate yung mga hanap buhay at kapakanan ng ating mga magsasaka, mangingisda at kooperatiba. At tayo uma-attend sa lahat ng uh, hearing. Um, uh, tayo ay nagiging resource speaker pa madalas kahit sa Senado pag may kinalaman ng pag-uusapan sa uh, smuggling, hoarding, profiteering, cartel, yung nagpapahirap sa ating magsasaka. Kapag may mga batas kaming ginagawa, katunayan yung Anti-Agricultural Economic Sabotage Act, tayo ang isang principal and author and sponsor dyan. Meron din tayo ngayon na livestock uh, bill or yung Animal Industry Development uh, Competitiveness uh, Act. Uh, pasado na sa Kongreso, pasado na sa Senado, nag-bicam na. At ang alam ko ay for signature na ating mahal na Pangulo na siya rin naman gusto niya, siya naglagay na urgent and priority bill to. So masasabi ko na ginagampanan ko, naabot na aking makakaya ang ating uh, obligasyon bilang uh, uh, representative ng sektor na nangangailangan ng uh, pondo, ng uh, lahat ng uh, suporta para ang ating pamilyang Pilipino ay makaranas ng magkaroon ng sapat na pagkain at bumaba ang presyo nito.
Po.
At ang susi lamang niyan ay alam naman natin, kailangan maging matagumpay, maunlad ang magsasakang Pilipino pati ang fisher folks kung gusto natin talaga na tayo magkaroon ng mura, kalidad at sapat na pagkain.
Po. Kong, bago ko lang ipasa kay partner Admar, kasama ko po dito ngayon, huling tanong lang, uh, ay may nakakalungkot na balita lamang po para sa inyo dahil kung gaano po katotoo itong balitang natanggal po kayo uh, sa C A uh, membership dahil nga po dito sa uh, kumalat na viral video. Totoo ba po ba itong balitang ito?
Ay <clears throat> sana ay hindi totoo yan kasi tayo, uh, uh, Jade, ay fifth termer congressman. Tayo ang uh, nagtayo rin ng Party List Coalition para magkaroon ng boses, magkaroon ng ano ang mga party list sa Kongreso. Uh, at ang uh, posisyon na yan ay nabibigay lamang sa mga third termer at uh, tayo ay fifth termer, uh, isa sa pinaka-senior na member ng House na nasa mga party list. Uh, nakalulungkot na uh, tayo ay uh, ika nga ay uh, mangyari. Pero kung yun ang ikasisiya at ikagaganda, ay tatanggapin natin ang maluwag sa loob natin.
Opo, Kong.
Opo, Kong, uh, magandang umaga. Si Admar po ito. Balikan ko lang po yung inyo pong pagsuporta sa uh, total ban sa mga online uh, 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 gambling po. Um, ibig sabihin po ba nito, magpapasa po kayo ng uh, panukalang uh, batas po uh, nito, Kong?
Uh, tama ka, Admar. Uh, meron tayong bill na ipapile uh, dahil apektado yung marami naming uh, empleyado sa sektor ng agrikultura at lahat ng empleyado sa buong bansa, pati mga kabataan uh, na nalululong at nasisira yung kinabukasan. So talagang against tayo diyan. Uh, na kaya dapat eh, iban, hindi rin naman ma-regulate ng ayos. Uh, pati nga uh, mga minor ay natututong magsugal, nasisira ang kanilang mga pag-aaral, nasisira ang trabaho, hanap buhay ng ating mamamayan, nasisira yung pamilya. Uh, iti, kaya nga itinigil yan eh. And then uh, para lahat na ng online gaming ay uh, o sugal ay matigil. Uh, yun ang ating ipapile na uh, bill sa Kongreso.
Opo, uh, meron ding nagsusulong dito na uh, ma-regulate uh, na lang imbis na i-total ban. Tingin nyo po, pahirapan ang uh, pagpapa-regulate uh, nito kagaya po ng isa, ibang mga patagong mga um, gambling po or sugal?
Uh, yan eh, kung talagang uh, ika nga'y mariregulate ng ayos at mag- may implement at uh, yun ang mga illegal ay ika nga ay nauhuli, at uh, hindi makakagawa ng mga ganyang uh, online gaming na walang lisensya ay nangyayari. Eh, pwede namang pag-aralan at uh, ma-reconsider natin kung talagang po pwedeng mangyari na yan ay mariregulate ng ayos ng ating uh, pamahalaan.
Opo. Kong, siguro ah, huling mensahe po ninyo muli sa ating ah, mga kababayan nanonood po, nakikinig po sa mga oras na ito.
Yun lang, uh, sana uh, nangyari na ito. Sabi ko nga, ay pinatatawad yung gumawa sa akin ito. Uh, ang akin lang pakiusap, sana bigyan nyo ng pagkakataon na tanungin yung uh, mga tao na involved do sa kinukuhanan o video para matanong yung side at masigurado na tama ang ating i-report sa media dahil alam naman natin napakabilis ng uh, ano ngayon natin sa social media, eh uh, marami ang maapektuhan. Nalulungkot ako dahil seryoso tayo sa tungkulin natin.
Opo. Kong, maraming maraming salamat po ha, sa inyo pong oras at sa pagbibigay po ng impormasyon ngayong umaga. Mabuhay po kayo. Ingat po and God bless.
Salamat. Mabuhay kayo. Thank you.